Dito ako ipinanganak at dito rin ako lumaki. This is my province life. Isi-share ko tong video sa iyo at kung relate ka, magstay tuned ka lang para makita mo ang iba pang mga kaganapan. Itong una mong nakikita ay mga plantation yan. May rice plantation dyan, coconut plantation, banana plantation, lahat ng plantation nandyan na. At kung boring ka naman, andito na, sumungkit ka na lang ng, anong tawag niyan, rambutan. Nasa bakuran mo lang makikita ang rambutan kapag nasa Pilipinas ka. Pag may tanim ka, may aanihin. Masarap ang bunga niyan. Binibenta kapag marami. Hindi mawawala ang sakahan sa province life. Siyempre, resources yan. At etong kagubatan. Mga bamboo na mga tanim dyan, saging at iba-iba pa. Dito ang bahay namin dati. Pero wala ka nakikita dahil naglaho na. Matagal ng panahon. At dahil sa pusong Pinay ay binabalik-balikan ko pa rin. Ang sunod mong makikita ay isang fig tree. Dati-rati akala ko nito ay nakakalason. Hindi pala. Ngayon ko lang nalaman nung nasa ibang bansa ako na ito ay kapag dry fruit na napakamahal ng presyo per kilo. Pero nung nakita ko to sa probinsya, agad-agad kong kinuha at kinain. Make it sure na hinugasan nyo bago kainin. Yung province life natin ay hindi tayo magugutom kapag marami tayong mga itinanim. Kagaya nitong hiyang-hiya na to. Apay gamot pala to. Pwede mo siyang lagain at inumin. Huwag ka nang mahiya, uy! Kailangan makapal ang mukha. Pag dito ka sa probinsya manirahan, kailangan kumayod ka. Laging tandaan, magtanim para may aanihin, hindi yung tutulog-tulog ka dyan. Pag sa probinsya, kailangan masipag ka. Ang gawin mo lang naman ay magdoble kayod ka upang hindi magutom, o di ba? Kaya nga eh, I love province life. Ay, eto pala kinain to ng ibon. Inunahan na yata ako. Kailangan ko ng harvestin. Kapag seasonal ng mga prutas dito sa Pilipinas, lalo na sa bakuran mo, ang sarap mamitas, o di ba? Ikaw, relate ka ba sa nakikita mo? Kung may kwento ka, galingan mo.